So, today nga, ito na nga yung final na bagong flavor sa ating Graham Bars. At ayan nga, ang daming mga chikiting, ang daming bisita ni CL. So, siya na yung taga-pito dyan. Hindi na nga niya alam yung gagawin niya, kaya dyan, tumayo na lang siya dyan. <laughs> Bali, ngayon nga kami mag-taste test sa tatlong flavor na ginawa namin, which is yung strawberry, matcha, tsaka yung fruit salad. And sakto nga rin, nandito yung mga best friend namin. So, meron kaming taga-tikim din. And para makuha nga rin yung opinion nila dito sa bagong flavor na ginawa namin. So, ito nga yung fruit salad. Dito, negative kami ni Daddy King dito kasi hindi namin makuha yung tamang lasa niya. Hindi namin malasahan yung talaga pagka-fruit salad niya. So, hindi nga lang pala kami yung tumitikim niya, pati yung mga kapatid ni Daddy King, mga taga dito sa amin. Basta pinapa-taste test muna namin pag may bagong labas kami na flavor. So, ganoon din sa kanila, medyo may kulang daw na hindi nila malaman kung ano. Kaya ayun, nakapag-decide kami na hindi muna namin nag-go si fruit salad. Then next na nga itong strawberry. Ito dai, ang perfect nito. Amoy pa lang ang bango na, ang sarap na. So si strawberry, nasarapan din talaga kami sa kanya. Hindi rin ako mahilig sa strawberry, pero nagustuhan ko yung lasa niya. Ang perfect niya din. Nakuha ko na yung tamang lasa niya sa unang gawa namin. Kaya, perfect. And ayun nga, pati nga rin sa mga ate niya, talaga nasarapan din sila.
Yung kasarap pa.
<laughs>
Sarap. Grabe.
Sakto lang yung sa strawberry.
Masarap yung strawberry.
Okay, sakto na yung timpla ate, no?
Hindi ko sa strawberry lover eh.
Sarap, lasang-lasa mo yung strawberry. Tsaka amoy talaga siya.
Amoy, amoy pa.
Nga.
Sarap.
Sisihin nga mo sa
Yung jam niya sa taas lang.
Gitna. Gitna tsaka taas.
Gitna, ilalim, taas.
Gitna, taas.
Tatlo.
Layer by layer.
O, di ba sabi ko sa inyo yung strawberry panalo. Tapos yung anak ko, di ba nakita niyo naman, sarap na sarap siya. And next naman nga itong matcha.
Ano, lasa yung matcha?
Hindi.
Oh, hindi.
Hindi lasa matcha?
Kulang talaga.
Medyo, ano siya, lasang cookies and cream.
Kulang pa rin ang, sobrang liit kasi ng pangtakala natin eh, no? Dagdagan na lang din.
So yun, medyo nakulangan pa nga sa matcha. So sa next na gagawin ko, kailangan ko siyang dagdagan na lang. Then ito nga yung last flavor na ginawa namin kinabukasan, so yung buko pandan. So ito, hindi rin kami gano'ng satisfied dito. So dito wala rin something special, kaya sabi namin no, no na lang din muna. Hindi namin siya i-go-go. So fast forward na nga, so kinabukasan gumawa na kami agad ulit. Then ito na nga din yung final na timpla sa strawberry. Tapos yung sa matcha, nagpalit kami. Imbis na cream o, ginawa na lang namin siyang chocolate chips. Kasi mas nalalasahan yung cream o, tsaka puro cream o na kasi. So may cookies na, may strawberry Oreo, tapos matcha Oreo pa din. Kaya pinalitan ko siya. O, di ba? Mas maganda. So then eto, tinaste test din namin to. Perfect na siya dahil lasang-lasa na yung matcha niya. Tapos sakto yung chocolate chip. Parang siya yung pamatay na lasa ron sa may matcha. Di ba kasi ang matcha may pagkalasang dahon siya. So ayun, perfect na din to. And ito naman yung final na strawberry. O, di ba? Kitang-kita niyo yung jam. May mga strawberry jam yan. Tapos cream o. Bale, ito na nga yung final na flavor natin ngayon. So meron tayong 6 flavor. So meron tayong cookies and cream, Milo's, mango, ube cheese, matcha, and strawberry Oreo. So malapit na nga ang summer, so mas lalong papatok nga tong Graham Bars. Kaya sa mga gustong mag-reseller dyan, PM nyo lang ako. Sobrang mura ko lang to binibenta. And kayang-kaya niyong patungan ng plus 5 or plus 10. And hindi nga rin namin tinipid to sa ingredients. Talaga malalasahan nyo talaga yung pinaka-flavor niya. So ayun nga lang. So hanggang dito na nga lang. So Thank you for watching. Bye!